Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. So, narito po ang tanong ng ating isang subscriber na naman. Magtatanong lang po ako, Ate Stella, kung bakit may gusto, bakit mas gusto ng asawa ko na magsarili kaysa makipagtalik sa akin. Minsan, nahuli ko po siyang may pinapanood na malaswang video sa kanyang cellphone. Sana po masagot niyo ako sa aking katanungan. So guys, ang ating subscriber ay uh, wag na nating banggitin para sa kanyang privacy, ano? Tinatanong niya po kung ano, bakit daw ang asawa niya ay mas gusto pa ang makipag uh, magsarili, no? O mag uh, magsarili, alam niyo na yon, magsalsal, no? Kaysa makipagtalik sa kanya. So yan po ang kanyang uh, tanong at uh, nanonood ng malaswang video. Ay yung porn siguro yon. So ayon sa aking nakuhang impormasyon, maraming dahilan kung bakit ang ilang lalaki ay mas pinipiling mag, magsarili kaysa makipagtalik. So narito ang ilan sa mga posibleng dahilan. Number one, kaginhawaan. Ayon sa ibang kalalakihan, ang masturbasyon ay mas madali at mas mabilis dahil hindi na kinakailangan ng paghahanda o pakikitungo sa ibang tao o sa isang babae. Ano? So, ang ibig sabihin, mas nagiginhawaan ang ibang kalalakihan na magsarili sila, no? Kasi may panahon siguro na mas gusto nila ang magsarili. Pero sa tingin ko po guys, hindi naman siguro hanggang sa hanggan yun na lang kung meron siyang kapareha o may asawa. Siguro may time lang talaga na gusto niya ring mapag-isa, na siya lang mismo. So yun na nga yung title ay yung ano natin, number one na kaginhawaan. Gusto niyang kaginhawaan na hindi na, hindi na kailangang maghan-, maghahanda pa o pakikitungo sa ibang. Kasi natural, pag meron kang halimbawa, makipag ano ka ngayon siping sa partner, natural, may mga paghahanda yan. Hindi naman, hindi naman kaagad-agad na mapapayag mo rin yung partner mo kung wala naman siya sa ano, yung babae, wala siya sa mood. Di ba mahirap? Samantalang kung siya na mismo, wala na siyang intindihin, siya na lang kung pupunta siya sa toilet o maliligo siya, doon na siya magsarili. So, yun lang ang paraan na magkaroon ng kaginhawaan. So, yan po ang, yan po ang isang rason ayon sa aking nasaliksik. At ang number two naman, kontrol sa sariling kaligayahan.
Sa masturbasyon, ang lalaki ay may ganap na kontrol sa kanyang kasiyahan, ritmo at tagal ng oras na gugulin, no, ang ginugugol niya. So, ang ibig sabihin, nakukontrol niya ang lahat ng kanyang kasiyahan. Ayon ito po sa aking nakuhang mga impormasyon. Kaya minsan, nagsasarili po sila. Mas gusto nila na lang magsarili kaysa makipagtalik. Ito hindi naman po ito para sa ano, pangkalahatan po ito, maasawa man o makasintahan man. Kung ayaw talaga ng lalaki sa araw na yan, mas gusto niya ang magsarili, wala pong magagawa yung ano, yung partner, ano. So, yan, pagbigyan na natin. <laughs> Sabay ganun. O, yan, yung number two, control sa sariling kaligayahan. At ang number three naman, stress at anxiety. Ang ilang lalaki ay maaaring makaramdam ng stress o anxiety tungkol sa pakikipagtalik at mas komportable sila sa pagsasarili na lamang, pagsa, pagsalsal, no? So, yung mayroong mga nararamdaman ng ano, anxiety diyan o yung mga stress talaga, so mas ginugusto na lang nila na magsarili sila kasi nga mas komportable sila. So, yan po yung number three. At ang number four naman, pagkapagod o kawalan ng oras. Maaring sila'y pagod mula sa trabaho o sa iba pang gawain at wala ng sapat na enerhiya o oras para makipagtalik. Siguro ito pa, parang mataas ito, no? Na pagkapagod na o kawalan na ng oras at uh, kung sila na lang ang magsasarili, uh, sila na lang ang mag-ano sa kanilang kaligayahan, mas mabilis pa. Mabilis pa nilang marating yung rurok ng tagumpay, no? Dahil nga pagod sila, kung gustuhin nila na madalian, ayun, mas madali. So, yan po yung number four. At ang number five naman, pag-iwas sa komplikasyon. Maaring mas gusto nila ang, ang pagsasarili dahil ito'y walang emosyonal na komplikasyon o posibleng pag-aaway na kasama sa pakikipagtalik. <laughs> Siguro totoo din ito, no? Kasi pag meron kang kapareha minsan, oh, ayaw ko ito. Oh, yan, gusto ko, hanggang sa magkaroon na ng ano. So, hindi na matuloy yung pagsisiping kasi yun na nga, maging magkaroon ng komplikasyon. So, isa rin po ito sa akin nasaliksik na dahilan bakit ang isang lalaki ay nagsasarili na lang dahil umiiwas minsan sa komplikasyon. Yan po yung number five. At ang number six naman natin, psychological factors naman ito. Ang ilang mga psikolohikal na kadahilanan tulad ng takot sa intimasyon, mababang self-esteem o trauma para sa nakaraang karanasan ay maaring mahirap sa kanila na makipagtalik sa ibang tao. So ang ibig sabihin, psychological factors, no, na May dahilan sila na may takot o yung mga nakaraan nila, yung trauma sa pakikipagsiping. So kapag ito po ay ano nila na iisip parati, so wala na silang ganang makipagtalik sa ibang tao o sa isang babae, no? So yan po ang isang dahilan din ng mga kalalakihan, ibang kalalakihan. At ang number seven naman natin, kalusugan. Maaring may mga issue sa kalusugan o pisikal na kondisyon na nagiging dahilan kung bakit mas madali para sa kanila ang magsarili kaysa makipagtalik. Ito rin naman siguro guys, totoo din ito, no, yung kalusugan. Na kapag uh, merong mga karamdaman tulad ng ano, yung malala ng mga karamdaman, mga diabetes ba dyan, mataas ang kolesterol, no? So mas uh, gusto pa nila na uh, tawag dito, na magsarili na lang dahil nga sa kondisyon, nagiging ano nila, yung problema nila yon. Kaya mas gusto na lang nilang magsarili kaysa naman makikipag ano pa, makikipag uh, talik, no, sa partner. So yan po yung pitong mga kadahilanan ng mga kalalakihan. Ayon lang po ito sa aking nasaliksik. At doon para sa nagtanong, ano tawag dito, kung halimbawang hindi nyo, hindi mo maintindihan ang gawain ng iyong asawa, pwede po kayong mag-usap. Komunikasyon lang po yan. Tanungin po natin, o oh, andito naman ako, bakit ganito, bakit ganyan? Ano, tsak meron niyang ano, hindi man po siya sasagot ng katotohanan, no, hindi ibig sabihin na hindi ka na mahal, dahil yun na nga, gusto niya lang talaga mapag-isa, dahil andito sa pitong pitong mga tinalakay ko na hindi po ibig sabihin na walang gusto doon sa kanyang asawa o partner, basta gusto lang ng minsan ng ibang kalalakihan na magsarili sila. Yun nga lang, yung nahuli mo sa video ay pwede niyong pag-usapan yan, yung nanonood siya ng, alam niyo na yon, no? So, yan po lang ang, ang, ang maiano ko sa iyo at uh, maraming salamat sa iyong tanong at ginawan ko na lang para sa pangkalahatan. Maraming maraming salamat at uh, sana huwag kayong magsawang manood sa channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat sa araw na ito. Bye-bye! Bye-bye!